Good morning guys! Yan. At andito ngayon nga pala ako sa may Imus. Yan. Medyo umulan-ulan ng konti dito kaya sumilong ako ng konti. At nang humina na, larga na tayo. Andito nga pala ako sa may Buhay na Tubig. At pupuntahan natin yung isang tulay na shortcut dito, yung patawid ng Tansang Luma. Yan. At may nakapagsabi nga sa akin na ito ay nag-open na noong June twenty-three. Nag-ribbon cutting na pala dito. At hindi ko nga po yun uh, namalayan na nag-opening na pala dito. Nasabi lang po sa akin. Kaya ngayon ay uh, mag-update tayo. Yan. Sa bandang unahan nga ito ay tuyo na agad ang kalsada. Doon lang pala sa may lugar na yon. Inabot tayo ng ulan. At para doon sa nag-tip sa akin, shout out nga pala sa iyo, Boss Andre Talag or Paul Andre Talag. Ayan, shout out sa iyo. Yun, siya po yung nakapagsabi sa akin na ito pala ay nag-open na. At uh, nakita niya na nakapag ribbon cutting na dito noong twenty-three ng June. Kaya yan guys, napasyalan natin ito, lugar na ito. Yan, at and dito na tayo. Kung mapansin nyo, nung nagpunta tayo dito, o nagpunta ako nung nakaraan, ay may harang pa. Pero ngayon, yan, linis na linis na. At napakaganda na. Pwedeng pwede na pong daanan, no? Kahit four wheels, pwedeng pwede na po dito. Yan. Pamula dito sa pwesto natin ito, Buhay na Tubig. Patawid ng Tansang Luma, Imus, Cavite. Yan. Yun, no? Nung nakaraan, binubuhusan pa lang namin to. Ilang buwan pa lang ang nakakalipas. Pero napakabilis ng paggawa dito. Yan. At uh, ang kagandahan pa nito, yung lugar nito ay safe na rin sa mga tumatawid dito. Yan. Dahil ito nga ay isang bagong tulay na. Yun. Kung titingnan nyo, yan, meron doong uh, dating daan na uh, gina, dinadaanan nila. Yan. Yung hanging bridge, may kaliwa. Pero dahil nga ayos na ito, lugar na ito ay napakaganda ng daanan. Yan. Naalala ko nung nakapwesto ko dito, ginagawa pa lang to eh. Binubuhusan pa lang namin. Yan. At uh, ngayon ay goods na goods na. Yan guys, ah, may dumadaan na. Ah, mga nakamotor. Yan, shout out sa inyo. Saka kay kuya na naglalakad, na naka-red. Yan. Hindi na sila mahihilo doon sa hanging bridge kapag naglalakad. Yan. At talagang medyo nakakatakot na rin doon sa may hanging bridge. Meron na rin kasi siyang uh, butas-butas na mga nagotong kahoy. Yan. Pero dahil nga ito ay bagong kalsada, ito na yung isa sa magandang pagtawid dito. Yun oh, may dumadaan ng four wheels oh. Yan. At kung kayo po naman ay magsasakay, meron ditong terminal ng tricycle sa may kanan. Yan. At ngayon nga ay papunta tayo dito sa may labas nito, uh, Lumina. Lumina Mall ang labas nito. At uh, punta tayo doon at ikutin natin hanggang doon sa palengke kung ganong kabilis lang ba to. Sa palagay ko parang ano lang eh, pagkagaling dyan sa may tulay, parang three minutes lang o four minutes yung pagmumotor ko dito. O baka wala pa. O baka two minutes lang pag nakamotor. Pero pag nakatricycle, eh, siyempre medyo mabagal-bagal pag nakatricycle. Yan. At shout out nga pala sa inyo sa ating mga isa pang tropa na sina Wilson Camarsi. Yan, shout out sa iyo. At sa ating ibang tropa, kila Crispy Core T V, shout out din po. At shout out din kay Edgardo De Guzman. Yun, no? At shout out din kay Ching Base, yun, no? Yan. Salamat po sa inyong mga panonood, no? At uh, pag-comment sa aking mga video. At ganoon din sa mga nag-like, salamat din po sa inyo. Yan. At ngayon nga po ay papunta na tayo ng Imus Market. At ang labas nga nito ay sa may stoplight dyan sa may Lumina, Imus. Yan.
Paglabas nga natin doon, syempre, ah, tatawid lang tayo ng konti. Ah, talagang napakabilis pagka dito dadaan. Hindi na tayo dadaan doon sa may paliko. Ah, na kung saan pagka lumabas po kayo doon, ah, medyo matraffic pa kung papunta kayo dito sa may palengke. Pero dahil nga may bagong shortcut na dito sa Tanzang Luma at yaring-yari na, yan, saglit na lang po. Yan, nandito na tayo sa may stoplight ng Imus Lumina. Yan, tawid tayo. At iikutan natin po itong bagong market na ginagawa dito. Diyan sa may kaliwa. Isa to sa napakagandang project dito sa may Imus. At meron na rin sila uling bagong supermarket. Yan. O bagong public market. Yan po, yan nasa kaliwa na yan. At may ilang floor din po yan. Yang bagong public market. Yan. Pasok po tayo dito sa may kaliwa. Yan. At makikita nga po natin dito, may tarpaulin dito sa may bandang kaliwa na Imus Public Market. Ayun oh. Yun. Yan. At ikutan din natin ito, itong lugar ng ilalim na ito ng mga palengke. Yan. Ang alam ko dito yung isdaan eh, sa kakarnihan sa may likod. Ah, dito lang ako dadaan sa lugar na ito, iikot lang. At uh, ang totoo niyan, uh, kaya ako dito umikot, uh, diretso pasok na rin ako. Yan. Sa lugar na ito, yan, dami nagtitinda. At uh, ang public market nga po dito ng Imus ay malawak. Yan, napakalawak niyan ng public market dito. At dito sa may likod, andito yung isdaan, saka karnihan, mga gulayan, andito. Yan. Kung kayo po ay bago lang dito sa Imus, malawak po itong palengke nila dito. Yan. Hindi naman kayo maliligaw dito dahil kahit malawak na, uh, nakaseparate naman. Yun, no? Andito yung isdaan sa gulayan, ito yung karnihan. Yan. Kaya kung kayo pupunta dito para mamili, maganda, uh, madaling araw para sa mga nagtitinda, ano. Kaya madaling araw, maraming fresh na fresh dyan na mabili. Kaya pang maramihan. Minsan nakapamili rin ako dito sa lugar na ito. Mura pagka madami yung binibili.
Uh, lalo na't umaga. Yan, dati yun ha. Hindi ko lang alam ngayon. Ayan guys, uh, nakaikot na tayo dito sa may palengke. At uh, meron pa rin naman mga nagtitinda dito sa may gilid. Sa may gilid-gilid. May mga gulay-gulay pa rin dyan, palabas. At hanggang dito na lang guys ang aking video. Salamat sa inyong panonood. At huwag nyo rin kalimutang mag-subscribe. Yan, pwede nyo i-like at i-share ang video na ito. Thank you!